Miles Ocampo at Elijah Canlas, hiwalay na. Dahilan ng kanilang breakup, trabaho nga lang ba? Kinumpirma na ni Elijah Canlas ang kanilang breakup o split ni Miles Ocampo. Sa isang exclusive interview with ABS-CBN News ng isa sa mga senior high star na si Elijah Canlas, naitanong dito ang tungkol sa kanyang relasyon with Miles Ocampo. Dito nga ay inamin na ni Elijah na hindi na sila ni Miles Ocampo. Ayon kay Elijah, mayroon umano silang mga personal stuff na kailangang i-priority. Pahayag niya, "We ran into a rough patch recently mainly because we're going through our own personal stuff. It's been hard, but we're figuring things out." Ibinulgar na din ni Elijah na ilang buwan na umano ang nakakalipas nang sila ay maghiwalay ng actress na si Miles Ocampo. Ayon pa kay Elijah, ay maayos naman umano ang kanilang naging hiwalayan at lagi pa rin umano siyang nakasuporta kay Miles Ocampo. Pahayag pa ni Elijah, "We're okay. We're not mad at each other. And I'm always going to have love for her. I'm always going to support her in whatever she does. And I'll always be her number one fan, basically." Kamakailan ay nagbahagi pa nga si Miles Ocampo ng kanyang throwback photos at nilagyan niya ito ng mga caption. "You got this always," na siyang nagtrending. Akala ng ilang mga netizens ay nagbabalik tanaw lamang ang aktres na si Miles Ocampo sa kanyang mga pinagdaanan sa showbiz. Napa-comment pa nga dito ang isa sa mga tinuturing niyang ate sa showbiz industry na si Maja Salvador, ang kanyang talent manager din. Dagdag pa ni Elijah, "We're just taking our time figuring things out in ourselves and in our lives right now." Isinapubliko ni Miles Ocampo at ni Elijah Canlas ang kanilang relasyon noong May 2022. Dahil viral ngayon agad ang paghihiwalay ni Miles Ocampo at ni Elijah Canlas, chinek naman ngayon ng mga netizens kung naka-follow pa rin ang dalawa sa isa't isa at nananatili pa rin ito sa kanilang mga following sa Instagram. Bukod dito, nananatili naman ang mga larawan at mga videos ni Elijah Canlas sa Instagram ni Miles Ocampo. Sa pag-amin ni Elijah Canlas ay wala pa namang ibinibigay na statement ngayon o post through social media ang aktres na si Miles Ocampo, maging ang kanyang manager o management ay hindi pa rin nagbibigay ng pahayag tungkol sa kanilang naging hiwalayan. Maayos man ang kanilang naging hiwalayan, marami naman sa kanilang mga fans ang nalungkot para sa kanilang dalawa.